Guys, ang sarap ng ulam namin ngayon. Luto ni BuJek. Grabe, ang sarap.
Dahil magluluto si BuJek ng giniling na menudo, ay mag-harvest nga ako nitong kit namin bell peppers. Huy! Tingnan niyo naman, ang kinis niyan. Pero ang cute lang. <laughs> Meron naman po kaming red bell peppers, pero sasamahan nga ho namin ng color green para makulay nga yung lulutuin niya menudo. Huy!
Guys, eto na. Tapos na yung luto ni BuJek. Anong lasa?
Hindi masarap.
We! <laughs> Di nga.
Masarap, patay na yan.
Grabe siya, oh.
Dahil daw po hindi masarap sabi ni BuJek, kaya naman titikman na yan ni BuLeng. Huy!
Ulitin mo na, hindi masarap.
Matabang!
Nilagyan mo ng patis.
Patis? Guys, matabang yung luto niya. Kailangan pa ng patis.
Eto na nga siya guys, mukha na nga masarap after nga maritoke ni BuJek. Nilagyan lang niya ng dahon ng laurel at konti pang pampalasa. Uy, kaya naman kain tayo. Lagot na naman ang kanin nito, ubos na naman to.